Alright, hello guys. Live good morning. Mga kaposible namin dyan. Hello po sa inyo. It's me, Coach Tim, your power leader here in LiveGood. And tayo po ay nagre-relax ngayon dito sa Batangas. Yan, nagbe-beach muna tayo. Alright, and nagte-tent <laughs> kami dito. Ayan, no, may tent kami. Tent, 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 all over there. Yan. So kami po ay mag-overnight dito. Relax muna, di ba? Ganito lang naman ang LiveGood Life. Okay? Kaya kung gusto nyo po ng paganto-ganto lang, pa-relax-relax, kasama pamilya. Ay, anak ko, naliligo dun. Yun. Makikita nyo dun. <laughs> Nagsisenti siya. <laughs> Alright. So, kung kayo po gusto nyo po ng gantong lifestyle, pwede naman. Kasi life is a choice. Okay, life is a choice. And life is short. Yan. Magiging shorter pa yan kung kayo po ay nai-stress sa buhay. Lalo na kung hindi nyo alam yung purpose ninyo. Importante po talaga yung purpose, guys, eh. Kasi kung hindi mo alam yung purpose mo sa buhay, may stress ka. May stress ka, ang ending mo, wala. Sa ano na lang, sa wala. Totoo po yan, 100% accurate po yan. Tulad po ng mga tumatalon-talon ng iba't ibang company. Di ba? Hindi nila alam yung purpose nila sa buhay. Ano bang purpose nila? Ano ba kasi ang purpose na yan, Coach Tim? Well, isipin mo lang, pagdating mo ng age of 40, gusto nyo po ba nagbebenta-benta pa rin kayo? Di ba? By the age of 60, gusto nyo pa po ba mag-recruit-recruit? Di ba? Nakakasawa. Darating talaga yun sa point ka masasawa ka. So, ngayon pa lang, alamin mo na kung ano yung purpose mo sa buhay. Kaya, kung maintindihan mo ang sistema ni LiveGood, kaya nga po ginawa si LiveGood para sa atin, so we can live good. Ganun lang kasimple yung concept ng business. Biruin mo, wala kang ibebenta. Wala kang kailangan bilhin. Relax, relax ka lang. All you need to do is just to share the business. Share and earn as an affiliate. Yun lang naman po eh. Kaya hindi ko alam ba't marami nagagalit. Alam niyo yun, marami nagki-quit, tumitigil sa subscriptions. Sa totoo lang po, sa subscriptions natin dito kay LiveGood, huwag niyong bibitawan yan. Alam niyo kung bakit? Kasi unang-una sa lahat, wala ka na nga savings. Oh, wala ka na nga savings, wala ka pang insurance. Oh, wala ka ng savings, wala ka ng insurance, wala ka pang investment. Wala ka ng insurance, wala kang investment, wala kang savings, tapos ititigil mo pa yung LiveGood subscription mo. Oh, ang malala, wala ka pa memorial plan. Mario Joseph, no? So, alam mo yun, iwanan mo yung pamilya mo ng problema. Yun ba yung purpose mo? Diba? Hanapin mo purpose mo sa buhay. Ano ba gusto mo? Gusto mo bang mag-relax ng katulad namin? Ganito. Ano?
O, di ba? Stay lang, dito lang, chill chill. No? Ilang buwan lang namin trinabaho si LiveGood. Actually, 6 na buwan lang. Sipag lang. Alam nyo ginawa namin? Naghanap lang kami ng dalawa. Actually, mahigit sa dalawa. 10. Ako 70. Kung kaya mo mag-70, I challenge you po. Madali lang po yan gawin kung talagang pursigido ka. Pero kung talagang tamang ano ka lang, tamang subscriber ka lang, try mo maghanap ng dalawa. Kahit dalawa lang. Kahit dalawang tamad pa yan. Kasi tingnan mo, yung dalawang tamad, pahanapin mo rin ng dalawang tamad din. O, di ba? O, yung dalawang tamad, pahanapin mo rin ng dalawang tamad pa ulit. Hindi mo <laughs> magugulat ka na lang na mabubuo na yung grupo mo, yung matrix mo. Kaya ang ganda, ang ganda ni LiveGood sobra, <laughs> okay? Hindi mo kailangan yung recruit ka ng recruit. Di tulad ng talagang traditional networking na, alam mo yung recruit ka na recruit para sa pairing, no? Nakakasawa? Nakakasawa. Totoo, sa totoo lang. Kasi darating talaga yung point na masasawa ka na sa buhay, masasawa ka sa kaka-recruit, sa kakabenta. Alam mo yun, yung tao, kilala ka na na, ito na naman si ano, may ibebenta na naman sa atin, i-recruit na naman ako. Hindi ba kayo nasawa sa ganun? So, si LiveGood po, guys, sa mga members, sa mga affiliates ko dyan, sa mga kaposible ko, tuloy-tuloy nyo lang si LiveGood. Kasi, napakaganda po talaga ng sistema ni LiveGood, okay? Kung kayo po ay walang ipon sa bangko, walang memorial plan, walang insurance, ito na yung pag-asa po ninyo, si LiveGood. Tuloy-tuloy nyo lang subscription. Siguro after 1 or 2 years, pinakamahinang kita nyo na, mga 20,000 per month, 30,000, sabihin na natin. Pinakamahina na po yun, ha. Tuloy-tuloy nyo lang, huwag ka titigil. Kasi pag tumigil ka, talo ka na. 'Di ba? Wala ka, hindi mo na nga kailangan magbenta eh. Hindi mo rin kailangan bumili ng products eh. O, yung recruiting hindi rin halos. Kahit dalawa lang, assignment mo dalawa lang. Kasi pag nakakuha ka ng dalawa, money back ka na, money back guarantee. O, di ba? Makahanap ka ng dalawa, return of investment, bronze rank ka pa. Saan ka pa, no? Tapos magtutuloy ka na ng subscription. O, ang ganda po ng benefits ni LiveGood, guys. Kaya kuha ko po sa inyo, wag nyo pong ititigil ang subscription ninyo. Sa nakikinig nito ngayon, nako, pwesto na. Okay, enroll ka na kay LiveGood. Kasi ang ganda po talaga. Mas maganda pa po siya sa kahit anong business na papasukin ninyo for as low as 3,000 pesos. Pang international na negosyo, saan ka pa? No, walang negosyo na international na 3,000 pesos. Wala. Kahit anong hanapin nyo, wala.
Tapos ang laki ng kita. Wala. Ito lang po yan kay LiveGood. Kaya kung ako po sa inyo, pwesto na kayo. Huwag kayong mahiya. I-PM nyo po ako. Alright? Aalagaan ko po kayo. Kayang-kaya ko po kayong tulungan. Lalo na kung kayo po ay may pangarap. Kaya sa mga members ko naman po, tulong-tulungan lang tayo. Tulungan mo yung nasa ilalim mo. Huwag kang selfish. Okay? Huwag kang makasarili. Tulungan mo yung nasa ilalim mo. Makakuha lang sila ng dalawa. Motivate your team. And lalaki at lalaki po talaga tayo. Wala tayong choice kundi pumunta po talaga sa Diamond Rank. Alright? So yun. Maraming salamat. Let's enjoy our weekends with our family and let's live a good life. So if you want to choose, if you want to live good, choose LiveGood. Bye-bye.